Sa ngayon, tingnan mo yung E P I R A. Ilan lamang ang nililibre? May libre dyan, yung, yung tinatawag nilang lifeline rates eh.
Ah, two hundred pesos pababa ang binabayaran.
two hundred pesos yun lang ang nililibre.
Opo. Opo.
Sinong pamilya na ang kanyang konsumo two hundred pesos?
two hundred.
Sa sobrang mahal ng kuryente ngayon.
Oho. System loss.
Oo.
Pakikinabangan ba ng isang pamilya yung two hundred pesos na worth ng kuryente?
Oo.
Hindi nga.
Oo.
Siguro isang araw lang ng sindi ng ilaw, pagkatapos wala na. Puro kadiliman ng kanyang nakikita sa kanyang kapaligiran.
Ayun nga.
<laughs> Anyway, Kong.
Ang pinag-uusapan natin, yung talagang mararamdaman ng tao.
Oho. Mm-hmm.
O ngayon, kaya palagi ko sinasabi, o sige, ayaw ninyo ang aking panukala.
Oo.
Magbigay ka ng panukala. Pag hindi ka nakapagbigay ng panukala, huwag ka nga arte-arte dyan.
Oh, maglagay ka ng sarili mo. Oo. <laughs> Ayun.
Mag-aaway tayo.
Kaabang-abang ang mga gagawing panukala ng mga nanalong senador ngayon dalawang libo dalawampu't lima. Sino kaya sa kanila ang epektibo at makakatulong sa sambayanang Pilipino? Kaya sa videong ito, ating pakinggan ang magiging panukala ng ating pambato na si Senador Marcoleta na kung saan ay ililibre niya ng kuryente ang below two thousand bill na konsumo. Papaano kaya niya ito gagawin? Narito ang kanyang pahayag.
Namin noong nakaraan eh, seryoso ang problema ng bansa natin sa lahat ng aspeto, Kong. Kailangan po nila ng mga seryosong mambabatas mula sa Senado at saka sa Kamara. Eh, narinig namin ang inyo po mga pinangako sa kanila. Uh, siguro masasabi natin, ano po gusto niyo sabihin sa ating mga kababayan, Kong, na uh, unang seryosong problema na pwede kaharapin niyo po bilang senador na ng ating bansa?
Ang unang-unang ang nakita ko, at yan ay pinapahayag ko sa lahat ng rallies na pinupuntahan natin.
Mm-mm.
Dahil nga sa napakalaking uh, problema pang-ekonomiya, yung pangkabuhayan talaga. Isip-isipin mo na twenty-seven percent ng ating mamamayan ang magsasabi na nakaka- nakaka-experience sila ng involuntary hunger. Ma- mabigat yun eh.
Oho, opo.
twenty-seven percent.
Opo.
Eh, sa bilang natin, uh, Kuya Benny, one hundred eighteen million Pilipinos, gaano kalaki yung twenty-seven percent?
So almost, so almost thirty million yan, Kong.
Mahigit. Kulang-kulang sa forty million yun ang magsasabi na gusto niyang kumain, hindi siya makakain.
Mahigit thirty. Ayun, mga ganon. Oh. Mm-hmm.
Hindi dahil, hindi sa, hindi dahil sa masakit ang ngipin niya, kung hindi talagang wala siyang makain.
Oho.
Involuntary hunger. Eh.
Oho.
Gar, ilang, ilang, ilang magulang ang papayag doon. Ta- matatanggap mo yung sitwasyon na yun.
Opo.
Na hindi makakakain sa tamang oras ang pamilya mo. Masakit yun.
Oho.
Yan ang importante.
Opo.
Kailangan, kailangan masubsidize talaga ang mga magsasaka dyan.
Ayun, opo.
Eh, saan mo sila isasubsidize? Doon sa inputs, doon sa farming inputs halimbawa. Palagi ko sinasabi na, ito si Kuya Benny, galing sa irrigation ito.
Ayan, opo, oo.
Kapag ka yung, yung pataba kasi napaka-importante sa panig natin.
Mm-mm.
Masasakripisyo yung ani mo per hectare kapag hindi, pag binawasan mo yung walong uh, bags ng ano ng uh, urea, yung pataba.
Pataba. Opo, yung ray, opo, oo.
Eh magkano ang isang bag ng ano, Kuya Benny? May, may data ka pa ba? Yung pataba, walo. Walong bag sa loob ng isang ano, yung isang hektarya.
Sa pinakahuling bilatan ng Nelson, mga dalawang libo, Nelson, yung pataba, no?
O, edi palagay sixteen thousand.
Mm. Fertilizer, oh.
Eh wala man eh, mangungutang pa yung tao.
Ando na. Oo. Oho.
Ngayon, pag pagkahin, alam mo, sin- sinakripisyo niya, dalawa lang o tatlong bags lang. Yung productivity ng farm niya, wala talaga eh.
Mm-mm. Opo.
Hindi niya maipoproduce yung tamang produce eh. Kasi hindi naman dumadami yung sakahan mo, umuunti yan, yung pressure ng population mo, eh, di ba?
Mm-mm.
Eh lalo na ngayon, pati paggamit ng lupa, eh, eh hindi, hindi pa naitalaga talaga yung mga ano niyan, tuntunin diyan.
Opo.
Kailangan ganun ang gawin natin. Pag napataas mo yung productivity ng farm natin, doon lang, doon lamang tayo makakarating doon sa food sufficiency.
Oho.
Food sufficiency pa lang, hindi security.
So sa madaling salita po, ang, ang isang bag, ang alam ko, nung medyo involved pa tayo sa agriculture, eh pumapalo ng mga two thousand three hundred, four hundred eh, per bag.
Oo. Mahigit dalawang libo talaga, oh.
Ganon.
Mm.
Ganon.
Tama, oo.
Ganon.
Oho.
Eh, pwede namang halimbawa sa pagsasubsidize niyan, para yung para hindi na masyadong mata, maba, mataas yung presyo. But hindi na lang government to government kasi yung importation.
Mm.
Ah.
Para sa ganun, wala na yung traders eh.
Oho.
Oh, pangalawa, ako, ito, uh, habang ako'y nangangampanya, may kasama akong isang grupo ng, uh, ng uh, mga nagbebenta ng organic fertilizer.
Ah, opo, opo, oo.
Talagang kinakasangkapan namin yung mga kooperatiba ng mga farmers. Ha?
Mhm.
Nagsimula sa Laguna, nakarating hanggang, uh, hanggang Leyte at saka yung Samar.
Opo.
Itong tatlong ito.
Oho.
Ako rin nabigla na nangya, pwede rin palang mangyari yun eh. Meron silang organic fertilizer. Kapag kayo nang ginamit, dalawang bags na lang ng urea ang gagamitin, Kuya Ben.
Ang kakailanganin.
Hindi naman, hindi naman buong mawawala.
Opo. Opo.
So, imbes na walo, dalawa na lang, akala, eh, isipin mo yung tipid.
Magiging dalawa na lang. Ah.
Pagkatapos, yung yield niya, magtitriple.
Ba? Oho.
Ngayon, dah- dahil napatunayan namin sa Laguna, nung kausapin namin ang cooperatives, payag ba kayo, sabi ko. Kasi nga, ang pinagmumulan ng usapin dito eh, yung pabiro na twenty pesos per kilo.
Ayan, opo, oo.
Na hindi naman nangyari talaga eh. Pangako lang eh.
Opo.
Pangako lang, pero hindi nangyari. Ngayon, sabi ko, pwede bang gawin natin kapag ka na-harvest na ninyo ang inyong uh, pananim, yung twenty percent nun, Ipakiskis natin, pagkatapos pumayag kayo na ibenta twenty pesos per kilo. Nagawa eh.
Ayun.
Pwede eh. Yung eighty percent may kita na siya eh.
Oho. Opo.
Kaya payag yung farmer kasi nga yung, yung subsidy na ibigay, yung organic fertilizer, bumaba yung ano eh, bumaba
Aha.
Hindi, ang, ang matitipid mo, yung anim na bag, nasa kulang fifteen mil din po.
yung... Kaya nga, kaya pumayag siya yung twenty percent ang isakripisyo niya
Sa anim na bag.
Oho.
para sa bayan. Nakapagbenta twenty pesos. Hindi nga lang maramihan dahil nagsimula lang sa twenty percent.
Oho.
Pero kung yung konsepto na yon ay may papa, may popropagate natin, iba-ibang pamamaraan eh.
Napapalaganap natin, opo. Oh. Mhm.
At the same time, isasubsidize ng gobyerno. O, pagkatapos i-cluster natin ang farming. Para sa ganun, yung patubig natin, Kuya Benny, hindi naman kailangan maramihan ng patubig.
Opo.
Mm.
Gumamit na lang tayo ng uh, pito hanggang walong probinsya na pwedeng pagkunan ng pagkain natin.
Ayun, oho.
Doon na nakoconcentrate lahat ang uh, programa ng gobyerno. Mapa-fertilizer, mapa-pesticidyo, insecticide, mm-hmm. irrigation. Walong probinsya na lang halimbawa.
Oho.
Bakit eighty pa yung uh, probinsyang tatamnan mo, ikalat-kalat ang inputs? O.
Oho.
Ngayon, ma-address natin ang, ang tungkol sa pagkain. Unti-unti, hindi ngayon, walang, walang, walang gumagawa nito eh.
Sala-salabat yung ano,
Totoo.
Ang gusto, isa, ang isa-subsidize yung mismong bigas.
sistema.
Eh kaya nga nagkautang-utang na tayo eh. Sa sampu, saan tayo pupunta pagka gano'n ng programa?
Mhm.
So, pagkatapos natin, banatan natin ang kuryente, Kuya Benny. Yan ang sinasabi kong palagi.
Ayun, mayroon. Yun ang madal- dalawang magka-partner yan ko na kapag ka sa lalong madaling panahon nag nasolusyonan, sa tingin ko, oh.
Oh, halimbawa, sinabi ko sa mga kasama ko, oh, mga kaibigan, ha, talagang matindi na yung dinaramdam ng ating ano, nagdurugo na yung bansa natin.
Kain at kuryente na to, ha?
Opo.
Tanggalin natin ang twelve percent V A T sa kuryente.
Nako, oh.
Bagsak ang presyo. Oh.
Oh, dose porsyento agad mababawas.
Papayag ba yung Department of Finance yan?
Saka energy.
Baka... Bakit kailangan ba siyang pumayag?
Mm, eh,
Siyempre mo.
Kunwari, ikaw ang Department of Finance.
Opo.
Bakit hindi ka papayag? Sasabihin ko sa'yo, oh, Mister Secretary of Finance, Antiporda.
Opo.
Originally, ano bang nakasulat sa EPIRA? Meron bang V A T? Wala, zero. O, ibalik natin doon.
Ah.
Yun ang original eh. Yung
Oho.
mm, yun ang batas eh.
original na provision, wala, zero V A T eh.
Mm.
Ah, ganun ho ba?
Pinilit na lang, naging six, tapos naging twelve eh.
Oho.
O, ano ba nakasulat sa primary objective? O, basahin mo section two.
Opo. Affordable ata, abot kayang presyo.
O, ano ibig sabihin ng affordable?
Oh.
Mahal.
Abot kaya, hindi po, mura, abot kayang.
O, o alin ang susundan mo?
<laughs> Oh.
Yung batas o yung iniisip mo?
Ayun.
O, eh, bakbakan tayo kung gusto mo.
Hindi, pero ang sasabihin naman nila dyan ko, eh, hindi, kapag ka binawasan natin dyan, marami ring pinaglalaan ng proyekto.
Yun.
Ang mababawas ko,
Mm.
Hindi ko naman sinasabi na hindi ka kumuha ng ibang, gumawa ka ng ibang paraan.
mawawalan din ng... Opo. Ah, okay.
Pero dito, wag mo, wag kang dito kukuha.
Huwag mong ipilit yan.
Huwag mong ipilit, gumawa ka doon.
Mm.
Oho.
Problema mo kung saan mo kukunin. Pero sinasabi ko sa'yo, ilalaban ko ito yung batas.
Kasi nga naman, nasa batas pala yun, oh.
Hindi kasi basically, when it comes to sa industriya natin, Kuryente talaga, napakamahal.
Oho. Ay, oo.
Eh, sino, sino, sino nga ang pupunta rito, Kuya Benny?
Oo.
Ikaw, negosyante ka rin. Mm. Oh. Napakataas ng kuryente mo. Mm. Halimbawa, teka muna. Halimbawa, ikaw ay planta ng yelo. Mm. <laughs> Magkano yung, magkano yung production cost? seventy-five percent sa kuryente.
Totoo. Nako, oo.
Pero pag binaba mo yan, mm. inalis mo yung twelve percent V A T, ba? Eh, na, kar- ang daming cold storage na kailangan dito sa bansang ito. Kinakailangan marami tayong mailagak, maipundar lahat natin ng kamatis, ang lahat ng ating sibuyas, lahat mm. ng nabubulok, ilagay lahat sa cold storage. Para sa ganun, ah, hindi hindi nasisira. Mm.
Maging pera.
Isipin mo, magtatanim ng kamote itong dalawang ito. Mm.
Hmm.
Magtatanim na. Mabubulok lang kasi nga, sabay-sabay sila nagtanim eh. Ilagak natin sa mga cold storage. Mm. Ang daming pupunta ritong negosyante. Mm. Ang daming mag, uh, magpapag, magtatayo ng pagawan. Mm. Dadami ngayon ang trabaho. Mm. Madadagdagan ang kita ng mga mamamayan.
Aha.
Eh ngayon, nakakahabol ba yung karaniwang kita ng mamamayan sa taas ng presyo ng bilihin?
Oo nga po noon, oo.
Oh, last month, basahin mo yung dyaryo. Bumaba raw ng one point five percent ang inflation, Jen.
Bumagal nga raw po, oo. Oo.
Oh, tinanong ko sa ano, nandun ako sa nandun ako sa Liwasang Bonifacio, mga kababayan.
Aha.
Yung dyaryo po ngayon, kung nabasa ninyo, bumab- bumagsak daw po ang presyo ng bilihin ng, uh, ng one point five percent.
one point seven.
Naramdaman niyo po?
Hindi!
Hindi.
Sigaw na tayo.
Nasabi ko pala, naramdaman. Hindi po, kanila kagad eh.
Uh, nako.
Paano mararamdaman?
Oo.
Oh, yan, yan ang sinasabi ko.
Nako.
Bakit hindi ba natin kaya?
Oo.
Eh, kaya natin gawin.
Mm-hmm. So kung, kung gagawin pala ko, meron naman palang madali ang solusyon eh, no?
Mm.
Kailangan na pala.
Political will.
Oh.
Oh, ito, ito, example.
Mm.
Kuya Benny, mag, ilan bang kilowatt hours ang kinukonsumo ng ating bansa sa loob ng isang taon? Oh, kayong tatlong mga magagaling dito.
Nako, wala kaming idea niyan, Kong. Ah. Oo. Malaki po, malamang ko malaki yan. <laughs> Oo.
Oh, ilan? Magkano?
Oo. Wala kaming idea diyan, Kong.
Kwentahin natin, ilang kilowatt hours ang naku, ang pangkalahatang konsumo lahat ng mamamayan sa loob ng isang taon.
Mm. Itatanong ko po yan sa Senate Committee on Energy.
Oh.
May, may kaibigan ako, si Google.
Kaibigan niyo kaya Benny yun? Uh, hindi, si <laughs> Senador Raffy.
Oh. Ay, ginugoogle niya, oh.
Ayan, ayan. Oh, sige, sige.
Oh, meron ka na.
Oh.
Ilan po, ha? Nag-iisip pa.
Oh.
May kaibigan ako si Google eh.
Ganun ba?
Natalo lang eh. Natalo nung eleksyon.
Wala, mabagal mag-isip din
Uh,
one hundred ten terawatts.
itong uh, about. Oh, yan. Ibig sabihin niyan, one hundred ten billion kilowatt hours.
opo.
Oh.
Okay.
Terawatts ang sinasabi niya eh.
Opo, oh.
Terawatts hours, ah.
Oh, one hundred ten billion.
I-multiply sa sampung piso na lang para tayo madali. sampung piso ang rate ng kuryente.
Oh. Si Kuya Benny na magko-compute yan.
twelve percent.
Oh.
Oh, sige.
twelve percent.
Oh. one trillion one hundred billion.
Marami, ma- marami, marami.
Oh, one trillion one hundred billion times twelve percent.
Oho.
Kasi B A T eh.
Mm-hmm.
Oh, si Kuya Benny ang marawag sa ganyang...
Oh, maliwanag na lang sabihin mo one hundred thirty billion pesos.
Mm.
Yan ang nakolekta niya.
Opo.
Mm.
Mhm.
Yan ang nakolekta niya.
Di budget.
Sabat, opo.
one hundred twenty billion per annum.
Oho.
Oh. Magkano yung pinamimigay nilang ayuda?
Ah, de- depende po kung yung pagka pinagsama-sama natin,
Oh, hindi. But, ilan ang ayuda, Nelson?
lima po yan eh, lima.
Oh, sige.
O, lima, A X, M A I P, A...
Teka muna. Wala pa tayong Vox Populi. Baka tayo nagagalit na yung mga tao.
Sige po, tapusin natin yun. Mabibitin tayo, Kong. Yung punto na yan. Maganda, maganda yung bagay na yan, Kong. So sabihin na lima, mga...
Oh, ilan, alin-alin yung ayuda ko, Kuya Benny?
Oh.
Tupad, A X, A K P,
Oo.
Oh.
uh, M A I P,
M A I P.
Oh.
Opo.
ano pa isa?
Yung
Four piece.
Four
four piece.
Oh.
piece.
Ayan, oo.
Yung total ng lima na yan, one hundred ninety-four billion.
Mm-hmm. A year.
A year.
Oh.
Aha.
Opo.
Ito yung nakabudget ngayon, one hundred ninety-four.
Opo. Oo.
Ganon din nakaraan. Oh, ngayon, ngayon, one hundred thirty billion yung ano mo, yung uh, yung B A T.
Ah, oo nga, no. Yung sa twelve percent V A T mo ng kuryente, oo.
Yung bat. Mm.
Yung bang one hundred ninety-four naibigay lahat sa tao yun?
Sabi po nila.
O, kinolekta mo pero pinamigay mo rin eh.
Oo. Opo naman, oo.
Pinamigay mo rin eh.
Oho.
O, tinatanong ko sa lahat ng mga, lalo na kapag malaki yung rally.
Oho.
Alam ko po na kayong lahat ay nabigyan naman ng akap. Hindi po. Talaga, ayun po nga eh.
Oo.
Hindi po. Ibig po nyo sabihin, sa karamihan po ninyong yan, wala po isa. Hindi po. Okay. Eh, one hundred ninety-four billion eh.
Oh, ganun kalaki, oo. Yung lahat
Alam ba ninyo kako sa halaga na yan kung ilan ang bilang ng mamamayang Pilipinong mahihirap ang dapat na mabiyayaan?
ng mga ayuda na yan, oo.
Alam po ninyo, twenty-seven million dapat. Sapagkat yun ang pinakamahirap sa atin.
Ah. Oho.
Doon naka, ano yun, yun ang target mo eh. Eh kung hindi kayo nabibigyan, tama po yung ako yung aking tansya na wala pang ten percent ang nabibigyan.
Mhm.
Kaya nga mula doon sa kwenta na yon, sabi ko, ganito lang gawin natin. Lahat po ng kumukonsumo ng two thousand pesos na kuryente pababa, ilibre na po natin yan.
Mhm.
Sigawan silang lahat.
Di ramdam ng tao yun.
Oho.
Oh, kasi kapag ginawa po natin yan, twenty-seven million ang mabibiyayaan.
Ramdam nung mahirap talaga.
Lahat maka- makikinabang.
Oh, lahat makikinabang.
Eh, ang problema naman po, eh, yung, ma- yung mahirap, sa dilang mahirap talaga, eh, naka-jumper yung kuryente.
Oo.
<laughs> Paano mo naman na?
<laughs> Hindi nag...
Hindi, eh, basta yung sa resibo, yung two thousand pababa.
Mm.
Oo, two thousand ang binayaran, oo.
Mm.
Yung naka-jumper ang kuryente, kaya nga alisin natin yung ano eh, kaya system loss eh.
Systems loss.
Oo.
Maraming paraan nga eh.
Oho.
Oh, sabi ko, pag ganito ang ginawa natin, twenty-seven million kaagad ang nabibigyan. Hindi kagaya ngayon, na nagkukumplain kayo, hindi pala lahat nabibigyan.
Opo.
Wala pang corruption, sabi ko, sapagkat diretso sa inyo.
Mhm.
Wala pa nga ako magpapapogi ngayon.
Ah.
Na din pinadadaan sa ako sa politiko, na akala mo sa kanila galing itong perang ito.
Oo.
O, di masaya tayo lahat. Sa mga tweet, bakit mo kukolektahin yun pagkatapos ibibigay mo rin na ayuda, eh hindi rin man napupunta roon.
Kung ikukum... Opo. Oo.
Mm.
Uh-huh, uh-huh, uh.
Kung sa kukompute natin, twenty-seven
Oh.
Ma- hindi, ma- malinis siya sinasabi ni Senator, ana, hindi niya pinupunto na naibulsa yung perang yan, ha?
million. Oo. Oo.
Uh-huh. Hindi niya na ipinupunto roon. Uh-huh. Ang ipinupunto niya na lang is hindi natatanggap nung dapat ng mga tumanggap.
Eh, tinatanong ko sila eh,
Oo.
Di ba?
napakarami.
Oo nga po.
Mm.
Oh. Eh, eh,
So, hindi pa natin naiimbestigahan yan yung talaga bang naibigay o hindi.
Oo.
So, would you imagine, eto, siguradong makakarating.
eh sa lahat ng...
Oo.
Kasi direkta na eh. O, dalawang libo pa
Direkta.
Hmm.
baba, libre ka na.
Pero magkano po yun kung annual, kung twenty-seven million na household?
one hundred thirty billion nga eh. Eh, sa, eh di makakamura ka pa eh.
Ah, di baka makakatipid ka pa.
one hundred ninety-four nga yung ano eh.
Yung ayuda program.
Yung limang ayuda, one hundred ninety-four.
Oh.
Samantalang ang sinasabi kong eskema, one
Oh.
one hundred thirty.
hundred thirty, di may sukli ka pa.
May mga sixty billion ka pa palang matitira, more or less.
Oh, ngayon, sasabihin ko sa mga kasama ko, halimbawa, nagmi-meeting kami sa Senado.
Oh. Opo.
O, bigyan niyo ako ng mas magandang ideya. Susunod ako sa inyo. Kung meron kayong ideya.
Mahihigit pa ron, ano?
Mm.
Oh.
Oh, kung, kung mali ako, kung mali ako, hindi masyadong maganda sa akin, ibigay mo
Na mas maganda ron.
Ano yung ano yung mas maganda?
sa akin yung mas maganda.
Oh,
Yun.
Pag-usapan natin.
alternatibo mo.
Kapag napatunayan natin mas maganda yung sa'yo, eh
Yung,
Eh, di yan.
susunod ako.
Diyan tayo.
ayun.
Kaya lang, hanggat hindi ka nakakapag-isip ng mas maganda sa sinasabi ko, sumunod ka
Oo.
Dito tayo.
sa akin.
Oo.
Yun.
Ha?
Hindi, yun lang.
Hindi, tama nga naman yun.
Kung hindi ma kung hindi mag-aaway tayo.
Oo.
Yun na nga.
Oh.
Kasi merong ano, merong ibang mga mambabatas talaga ipipilit yung gusto nila eh.
Yun na nga.
Oh.
Pero ito hindi naman pinipilit at sinasabi, baka may mas maganda ka riyan.
Oo. Hindi, dalawa lang ha, kung...
Parehas lang eh. Kinu pinapumayag akong makolekta mo yung twelve percent.
Oo.
Eh, nawawala din eh.
Oo nga.
Opo.
Kinolekta mo, nawala din eh. Eh, ibigay mo na lang diretso.
Mm.
Oo. Hindi, tsaka, may makikita pa akong buting dulot niyan, Kong.
Napaka, napakasimple naman.
Kasi kung bababa ang kuryente natin, papasok ang mga malalaking kumpanya, manufacturing company, magkakaroon ng trabaho ang tao.
Mm.
Yung sinasabi kong iyon, pag inalis mo twelve percent, payag din ako doon. Oh.
Opo, opo.
Mm. Ang dami kong scam. Oh, pali, ali, ayaw niyo sa akin, oh, twelve percent, alisin natin yung V A T.
Oo.
Maraming paraan, mhm.
Oo.
Oh, di lahat ngayon mabibigyan.
Mm.
Opo.
Hindi lamang yung, hindi lang consumers, pati yung negosyante.
Mm. Mm.
Ah, oo.
twelve percent. one hundred twenty billion pesos lang yun. Sasabihin mo sa Department of uh, Finance, Kuya Benny, humanap ka ng ibang paraan. Hindi sa kuryente.
Saan na? Oo.
Sapagkat ang nakalagay sa kuryente, murang halaga.
Dito mo kinuha eh. Dito tumaas, lalabag.
Oho.
Lalabag doon sa pang pangunahing layunin ng batas.
Oho.
Yun, yun, yun yung sinasabi ko, statesman na kailangan natin sa Senado.
Nilagay pa sa batas, hindi pa. Oh. Kasi nga sa seryoso ng talaga, seryoso talaga. Mm. Pag, pag ito pinatupad, kung isabihin sa lalong madaling panahon ba, iepekto ito sa laylayan ng ating bansa? Yung sabihin niyo mga pangkaraniwang mamamayan?
Hmm.
Bakit hindi mo ba alam, Kuya Benny?
Oho.
Kaya ikaw ang inano ko. Dahil pakikinabangan ba ng
Oo.
Oo.
isang pamilya yung two hundred pesos na worth ng kuryente?
Hindi nga.
Oo.
Siguro isang araw lang ng sindi ng ilaw, pagkatapos wala na. Puro kadiliman ng kanyang nakikita sa kanyang kapaligiran.
Ayun nga.
<laughs> Anyway, Kong.
Ang pinag-uusapan natin, yung talagang mararamdaman ng tao.
Oho. Mhm.
O ngayon, kaya palagi ko sinasabi, o sige, ayaw ninyo ang aking panukala.
Oo.
Magbigay ka ng panukala. Pag hindi ka nakapagbigay ng panukala, huwag ka nga arte-arte dyan.
Oh, maglagay ka ng sarili mo. Oo. <laughs> Eh, sige po.
Mag-aaway tayo. O sige.
Ay, ito muna, ang aga naman ito. Pagbati daw po kay Senador Marcoleta. Greetings po mula kay baka Ronald Laksamana ng San Pedro Laguna.
Hindi mag...
Happy viewing po sa kanyang misis na si Malu Vargas Laksamana.
Ang sabi niyan, Jen,
At yan na nga mga idol ang ating video. Kung meron kang reaction or suggestion, huwag mong kalimutang mag-comment at mag-like. At ang importante ay mag-subscribe ka kapatid. Malaking tulong po yan sa aking munting channel. God bless at stay safe.